Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Doctor Jose Maria Alcasid. Ngayong araw, aking gugunitain ang isang mahiwagang kaganapan na nangyari sa New Orleans sa Estados Unidos limamput tatlong taon na sa nakalipas noong isang libo siyam na raan at pitumput dalawa, nineteen seventy-two. Naitampok ko na ito sa isang episodyo ng mas detalyado sa nakaraan. Mangyaring panoorin po ninyo muli ito para sa karagdagang kaalaman patungkol dito. Ilalagay ko po sa description box sa ibaba ang link. Kapaki-pakinabang pa rin natin gunitain at uh, talakayin muli ang kamangha-manghang pangyayaring ito sapagkat binibigyang halaga nito ang mensahe ng Mahal na Birhen ng uh, Fatima sa kalunos-lunos na sitwasyon ng mundo, maging sa kasalukuyan. Pakatandaan na ang mga mensahe ay ibinigay niya noong isang libo siyam na raan at labing pito, nineteen seventeen, mahigit isang daang taon na sa nakalilipas. Ngunit nananatiling naaangkop pa rin ang mga mensaheng ito sa ating panahon, kaya't manatiling nakatutok at panoorin ang ating pagtatanghal ngayong araw. Noong Hulyo isang libo siyam na raan at pitumput dalawa, nineteen seventy-two, iniulat ng mga pahayagan sa buong mundo ang pagluha ng International Pilgrim Virgin Statue ng Mahal na Birhen ng Fatima sa New Orleans, Louisiana sa Estados Unidos. Ang balita ay unang pumutok sa The Catholic Herald, isang pahayagan ng diocese na may nakamamanghang larawan ng estatwa na lumuluha. Maraming mga rebulto at larawan ng Mahal na Birhen ang umani umiyak sa nakalipas. Gayunpaman, tila walang nakakakuha ng mas maraming pansin tulad ng isang ito. Nakuha ng kasong ito ang atensyon ng mundo. Sa katunayan, gaya ng inaasahan, dose-dose ng mga publikasyong Katoliko ang itinampok ang kwento pagkatapos nito. Nakatawag uh, pansin din ito sa mga sekular na pahayagan at maging sa mga lugar na hindi Katoliko sa naturang bansa, ibig sabihin sa Amerika. Bakit ito naiiba sa iba? Ang sagot ng walang pag-aalinlangan ay ang itsura ng Mahal na Birhen na inilalarawan ng estatwa. Kaakit-akit ang mukha, tila nagbabago ang kanyang anyo ng hindi pisikal na gumagalaw. Maselan na namumuo ang mga luha niya. Ipinadadama nito ang isang marangal na paraan ng pag-iyak. Ang larawan ay nagpapahayag ng mahigit sa isang libong salita.
Ang estatwa na lumuha ay kinomisyon ni John Haffert, isa sa mga nagtaguyod ng grupong Blue Army sa Amerika. Ito ang pangalawa sa ilang uh, pilgrim o peregrinong estatwa na ipinadala mula sa dambana ng Mahal na Birhen ng Fatima sa Portugal. Pilgrim, ibig sabihin na lumilibot o naglalakbay sa iba't ibang lugar. Ang una ay ipinadala noong Mayo ng isang libo siyam na raan at apatnapu't pito, nineteen forty-seven, at higit sa lahat ay naglakbay sa Europa sa loob ng maraming taon. Ang pangalawang peregrinong estatwang ito, na kilala ngayon bilang International Pilgrim Virgin Statue, ay inatasan, natapos, ukitin at uh, binasbasaan noong Oktubre isang libo siyam na raan at apatnapu't pito, nineteen forty-seven. Hindi ito tumigil sa paglalakbay sa mundo at naging pinaka naglalakbay na estatwa sa kasaysayan. Sa aklat ni Padre uh, McGlynn, Vision of Fatima, ang pari ay nagkwento kung paano siya bilang isang iskultor ay nakipagtulungan kay Sister Lucia, ang huling uh, nabubuhay noon na tagakita sa Mahal na Birhen ng Fatima, upang gumawa ng isang rebulto na pinakakamukha na kanyang nakita. Hanggang sa puntong iyon, wala pang nakita si Sister Lucia ng estatwa ng Mahal na Birhen ng Fatima na nakalulugod sa kanya. Kaya magkasama sila, umasa silang magtrabaho upang makagawa ng isang rebulto na mas malapit ang anyo. Sa kasamaang palad, natagpuan ni Sister Lucia na ang mga pagsisikap ni Father McGlynn ay nagkulang dahil hindi niya kayang gayahin ang kagandahan ng mukha ng Mahal na Birhen. Kaya ipinasa ng pari ang obserbasyon ni uh, Sister Lucia kay Jose Tadin, na itinuturing na opisyal na iskultor ng Mahal na Birhen ng Fatima sa Portugal. Nang ipasa na sa kanya ang responsibilidad, ipinatupad niya ang lahat ng mga mungkahi ni Sister Lucia at ayon kay Ginoong Haffert, nagtrabaho siya ng buong kasigasigan. Nang makita ni Sister Lucia ang huling bersyon, sinabi niya na ito ang pinakamagandang pagkakahawig sa nakita niya. Ang isang polyeto na inilathala ng Blue Army noong dekada ninety, nineties, in the nineties, ay inilahad kung paano ginugol ni Sister Lucia ang gabi ng pagdarasal sa harap ng estatwa at nagkomento na naramdaman niya ang parehong presensya ng Mahal na Birhen nang makita niya siya sa Fatima.
Kaya ang estatwa na lumuha sa New Orleans ay hindi lamang isang estatwa kung kundi isang tanyag na representasyon na naglakbay sa mundo. Para sa kadahilanang ito, sinakop ng mga Katolikong pahayagan ang kwento sa maraming dioceses. Mahigit sa dalawampu't lima sa kanila ang may mga arkibong elektroniko o digital archive na makikita online. Katakataka na maging ang daang-daang sekular na pahayagan ay inilathala ang ulat sa Amerika at Canada na makukuha rin ito online. Ang Philadelphia Inquirer ay isinulat, namuo ang luha sa rebulto ng Fatima, ipinahayag ng pari. Isa naman sa Naples Daily News ng Florida ay sumulat, ang peregrinong estatwa ng Fatima ay nagulat ng kahalumigmigan sa mga mata nito. Ang News Journal ng Wilmington, Delaware ay sumulat, ang peregrinong estatwa ng Fatima ay nakitang umiiyak sa New Orleans. At inulat ng The Los Angeles Times, relikya ng Fatima, lumuha ang estatwa ng Madonna ayon sa pari. Ang isang uh, dagliang paghahanap sa newspaper dot com ng, ng Fatima Weeping at nineteen seventy-two ay nagbubunga ng hubit kumulang tatlong daan at animnapu't anim na beripikadong mga resulta. Habang ang karamihan ay inilathala ang ulat ng Associated Press, ipinadala ng The Atlanta Constitution imbes ang reporter at potograpo nito upang personal na masaksihan ang pagluha at makunan ito sa pelikula. Ang pahayagan ay hindi maaaring akusahan ng uh, paborableng pagkiling dahil ito ay nagsilbi sa karamihan ng mga Protestanteng Baptist at uh, Methodist na mambabasa. Sinasabi sa ulat nito kung paano dinala ang sample o specimen ng mga luha ng Charity Hospital ng lungsod ng New Orleans para sa pagsusuri at napatunayang elemento ito ng tao, human element. Ibig sabihin, nanggaling ito sa isang tao. Nagbunga ito sa mga salungat na opinyon. Halimbawa, sinabi ni Doctor James Price, isang tekniko ng kahoy uh, or wood technologist sa University of Georgia School of Forest Resources, ang cedro o cedar kapag natuyo ay may mababang kahalumigmigan o moisture content gaya ng anumang kahoy. Magdududa ako sa anumang katolikong pahayagan na pinatunayan sa New Orleans.
Sa kabilang dako, si Jerry uh, Senka, isang tagapagsalita mula sa Southern Forest Institute, ay nag-alok ng magkaibang opinyon. Sabi niya, sa buong paraang matutukoy natin, ang sedro o cedar, ang material ng rebulto, ay isang solido at siksik na kahoy. Kapag ito ay natuyo, ito ay nawawala ng napakakaunting kahulumigmigan na nagpapahiwatig na mayroon lamang ito ng kaunti sa simula. Ibig sabihin, tuyo ang uh, rebulto mula pa sa simula. Ang artikulo ng Atlanta Constitution ay nagsimula sa isang kakaibang pahayag. Sinabi nila, kung paniniwalaan ang mga ulat ng nakasaksi, ang apat na talampakang kahoy na estatwa ng Fatima ay lumuha. Ngunit tila walang nakakaalam kung bakit. Noong ika-dalawamput isa ng Hulyo, isang libo siyam na raan at pitumput dalawa, isang pinunong Katoliko ng Brazil, si Professor Plinio Correa de Oliveira, ay namangha nang makita ang larawan. Isa siya sa pinakamasugid na tagapagsulong ng mensahe ng Mahal na Birhen ng Fatima sa buong mundo. Ito ang sinabi niya tungkol sa pinakamamanghang larawang ito. Ang kahulumigmigan ay nakikita sa mga matang gawa sa salamin. Tumulo ang luha sa ibabang talukap ng mata niya. Ang ilang mga luha ay tila bumuhos sa kanyang mga pisngi na nag-iiwan ng bakas ng pagkabasa. Maging ang ilong, sabi ni Professor Plinio, ay may marangal na anyo. Bahagyang nakabuka ang bibig na parang may sasabihin. Gayunpaman, tila huminto siya sa pagsasalita at sa halip ay ginagamit ang kanyang mga mata upang makipag-usap. At o anong pagtingin, magkasabay na makaina at seryoso, malungkot at nakangiti, nag-aanyaya at mapanglait, nalulungkot at nakakaaliw. Sa pamamagitan ng ilang mahiwagang paglalaro ng liwanag, anino at anggulo, mahahanap ng isa ang universo ng mga ekspresyon sa kanyang mukha. Bawat isa ay tila inilaan sa kanyang tinititigan. Kung bakit umiiyak ang mahal na Birhen, sabi ni Professor Plinio, ay maliwanag na dahil sa mga kasalanan ng sangkatauhan. Sa pagkawala ng mga kaluluwa, sa parusang dumarating sa sangkatauhan sa anyo ng pagdurusa, at higit sa lahat, dahil ang kalinis-linisang puso ni Maria ay nasugatan ng mga kasalanan ng sangkatauhan na nakasasakit sa Diyos. Sumasang-ayon po ba kayo sa obserbasyon ni Professor Plinio?
Ang buong mundo ay tila naakit sa mukhang ito dahil ito ay puno ng kabutihan ng ina. Gayunpaman, ang mga luha ay nakabibigla sa mga nakakikita nito. Ito ay isang tinding uri ng kalungkutan na hindi nababagay sa gayong nakikiramay na mukha. Bagaman nakunan lamang ang larawan sa isang sandali, ito ay nagbigay ng ideya na umiiyak siya ng labis. Ang larawan ay nagbibigay ng impresyon ng isang desperadong apela. Mayroong tiyak na pagsusumamo sa kanyang mga mata na tila nakatuon sa lahat ng taong may mabuting kalooban. Sa pamamagitan ng kanyang titig, siya ay nagtatanong, "Aking mga anak, tumingin ng malalim sa aking mga mata at hayaan mo akong tumingin ng malalim sa iyo. Hindi ko ba ibinigay ang lahat para sa iyo, maging ang aking nag-iisang anak? Sa kabila ng lahat ng ginawa ng aking anak para sa sangkatauhan, hindi mo ba nakikita ang mga kasalanan na nakasasakit sa kanya? Hindi mo ba nakikita ang trahedya na nangyayari sa buong mundo? Hindi mo ba gagawin ang tama at ipaglalaban mo ako?" Ang mga ito at ang marami pang ibang maiisip ay bakas sa mukha niya. Sabi ni Professor Pliny, wala akong alam na ibang mukha na katumbas nito. Kaya nasa inyo ang pagpapasya, mahal na kapanalig na manonood. Tignan sa inyong sarili kung bakit inantig ng larawang ito ang mundo. At kung nakikita mo kung bakit, pakikinggan mo ba ang kanyang mensahe? At iyan po ang istoryang aking nais ihatid sa inyo na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito bilang suporta sa aming channel. At uh, huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe, lalo na kayo pong mga bagong tagapanood. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na episodyo sa hinaharap. At inaanyayahan ko din po kayo na suportahan kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy o nagbibigay ng donasyon na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya, at ito po'y naaayon sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Nais ko lang pong liwanagin na ang mga misang po ito ay hindi po para sa mga nangamatay. Ito po ay para sa inyong sariling kapakanan upang makamtan ninyo ang mga grasya ng mga misang ito.
Ngunit maaari nyo namang isama sa inyong intensyon ang mga yumao ninyong mga minamahal sa buhay. Bukod dito, padadalan rin po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon sa halaga ng inyong buwan ng donasyon. Ito ay bilang pasasalamat sa inyong paglahok. At paano po ba ang pagbibigay ng donasyon? Unang-una, maaari po itong bilang direct deposit sa aming uh, video account. Uh, pangalawa, maaari rin po via bank transfer sa GCash. At uh, pangatlo, pwede rin po sa aming personal na GCash sa ilalim ng aking pangalan. At kung may nais po kayong mga katanungan, uh, lalo na sa paglahok, maaari niyo po kaming makontak sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. At meron din po kaming website para sa mga karagdagang mga impormasyon at ito po ay w w w dot ang tinig ni padrepio dot org w w w dot ang tinig ni padrepio dot org. At hanggang dito na lamang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po kayo na mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At uh, ginagarantiya ko po sa inyo na patuloy po ang pagpapamisa para sa inyo at sa inyong mga intensyon. Maraming maraming salamat po sa inyo sa inyong kabutihang uh, loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.